Hi guys! For today's video, nandito kami, share ko lang, nandito kami sa Chinese General Hospital. So, na-confine yung alaga namin, buhay caregiver. So, puyat-puyat ang person for today's video. So, kaya yung itsura ko talagang marag. O, ayan. Kasi pag nasa hospital guys, pag nagjo-duty kayo bilang caregiver, talagang mapupuyat ka. Kahit ang tulog mo dito is pagising-gising, yung tipong ang sarap mo nang ipikit, tapos biglang may bubukas ng pinto. So, nandito kami ngayon sa Chinese Hospital. So, yung alaga ko wala dito kasi dinala sa heart station. May ginawang completion sa to the echo niya. And kaya kasi na-admit dito yung alaga namin is nagpalit ng peg. Usually, magto 2 years na kasi yung kanyang peg. Kailangan na talagang palitan. So, ayun, na-confine na naman siya dito and ayan, puyat na naman kami. So, 3 araw na siya dito. Na-confine siya nung 26, 27, 28. Oh, 3 araw na kami. So, ayan. Hindi ako on duty ngayon. Nandun yung partner ko kasama ng pasyente namin. Nandun sila kasi isa lang yung allowed. So, bumalik ako dito eh, para ilapat yung likod kasi kagabi, dyan ako natulog. <laughs> Sa upuan na yan. <laughs> Ang sakit sa likod, guys. Promise. Tapos, doon ko na lang in-extend yung paa ko sa may, ayun, sa may upuan. So, ayan. So, nandito yung bed ng alaga namin. Walang tao dito. Ako lang. Kaya nakapag-vlog ako. So, ayan. So, yung itsura, walang ano. Ganun talaga. That's the reality. O, ayan. So, yun guys, ang mahirap lang talaga pag na-hospitalize yung pasyente is talagang ang kalaban talaga namin is puyat. So, ayan. Share ko lang kasi maraming makaka-relate nito bilang isang caregiver na talagang kailangan natin magpalakas ng <laughs> immune system para hindi tayo magkasakit. Kasi nga, lagi tayong puyat. So, ayan. So, basta lagi may kape ako, masaya na ako <laughs> dyan. Eh, pagkain naman, masarap naman yung mga pagkain na binibigay dito. So far, mga mababait naman yung mga nurses. Yun.